Salamat po. Maraming salamat po.
<laughs> Kahit konti lang, pakita mo.
Hindi, bawal sa amin eh.
Bawal talaga. Talaga hindi natin mapipilit, bawal. Pero kanina, nakuhanan kita ng video na nakaganon. Okay lang ba na i-ano ko yon? Ilalagay ko sa thumbnail.
Wag, kasi bawal sa amin.
Wag, o sige. O sige, ganun na lang. Ganun na lang mukha niya. <laughs> Sige, bye-bye. Salamat.
Bye. Ingat.
Hello po mga Asindero, magandang umaga po sa inyong lahat at mapagpalang araw po sa atin lahat. So ito nga mga Asindero, napasyal na naman ako dito sa Cavite at napadaan nga ako dito sa Emilio Aguinaldo, bahay ni Emilio Aguinaldo. At yun na nga, papunta sana ako doon sa ate ko. Ang kaso, minabuti kong dumaan dito sa dating daan na ito. Kasi meron kasing kalsadang bago sa Bacao, pero mas ginusto kong dito dumaan para makadaan na rin dito sa Emilio Aguinaldo. At pagkatapos, Dadaan na rin ako sa Kawit. Dadaan na. Kasama ko nga pala yung anak ko, yung bunso. Si Andro. Dadaan na rin kami ng Kawit para makapagsimba. Ang oras ngayon ay mag-aalas 7 ng umaga. At ito nga mga kasindero, itong ilog na ito, ito ay makasaysayan. Nakita nyo yung ano na yan, yung bahay ni Gat Emilio Aguinaldo. At itong ilog na ito, dito yata nakatala yata sa kasaysayan. Anong masusukol na sila Ibarra? Sila Ibarra ba yun? Tsaka yung isa pa. Dito siya nag-dive. Kasi masusukol na sila dito sa bahay na ito. Itong ilog na ito, dito siya nag-dive para makatakas doon sa mga Guardia Civil. Tama ba? Guardia Civil? <laughs> Itong ilog na ito, dito siya nag-dive at dito siya nakatakas. Kaya hindi siya nahuli. Si Ibarra, Ibarra. Basta <laughs> tagal na kasi yung ano yun eh. Matagal lang, elementary pa ako narinig ko yung kwento na yan eh. So yun na nga mga kasindero. Ito lang ang ating video dito. At ito ang mga kaganapan pala rito pagka Linggo o Sabado siguro. Yan, dito sa tapat ng Emilio Aguinaldo Shrine. At yan, maraming ano, mga nagsusumba. At ayan, mga bata nagpa-practice basketball tsaka yung sa baseball. So yun. Tuloy naman tayo doon sa simbahan sa Kawit. Yan.
Hello po mga asindero, yun nga. Dito na ako sa bahay, nakauwi na ako sa bahay. Eh, flex, ay, flex ko lang. Nga pala kanina, sa lakad namin papuntang Cavite. At pagkagaling nga namin sa ano, simbahan ng Kawit, Kawit Cavite, tapos dumiretso na kami ng ano, Postema. Pero dumaan muna kami sa AMAYA. At sa AMAYA nga pala, meron akong nakita na ano, badjao, ang ganda niya, maputi. Tapos eh, mapula-pula yung kanyang pisngi. Tapos kinausap ko, yun nga lang, sabi niya bawal, bawal. Ayaw nga magpa-video, ayaw magpa-picture o ano. Sabi ko, pinilit ko lang, kahit kako may takip ang mukha mo, interviewin lang kita. <laughs> Yun naman, pumayag naman. At sabi ko nga kahit hanggang dito lang yung takip niya, ayaw. Ang tangos ang ilong. <laughs> So yun nga, ano ko lang sa inyo. Sana may makadiscover sa kanya na vlogger na magaling, yung sikat para ano, para matulungan naman natin yung bata na yon. Ang ganda niya, ang gandang badjao. So yun nga, panoorin niyo na lang ang aking susunod na mga na video. At kung ano nga pala, kung sakali nga maraming manood nito, babalikan natin siya. Babalikan natin. <clears throat> Nung paalis na kami, sabi ko, pagka ako maraming nanood sa video natin, babalikan kita. Pero sabi niya, hindi niya ako magtatagal dito. Marunong naman siya magtagalog. Nakakaintindi ng Tagalog. Nakakaintindi ng Tagalog. Sabi, hindi niya ako magtatagal dito. Pero kung gusto mo niya ako makita, doon ako sa SM, sa Hulugan. Sa Hulugan. Ang alam ko, Hulugan dito yata yan sa may ano, malapit sa Salinas. Pag galing kang Noveleta. So yun nga, panoorin nyo na lang, panoorin muna natin yung aking konting video sa kanya. Pwede ka mapicture? Ha? Ayaw?
Bawal sa amin.
Ha?
Bawal sa amin.
Bawal? Bawal sa inyo? Kahit nakatakip na ganyan, okay lang?
Ano?
Hindi, nakatakip ganyan lang, nakatakip. Yan, yan. Okay na yan?
Huwag masyadong takip, hanggang dito lang. Yan, yan. Ano, pwede? Sama kita sa video? Okay. Anong pangalan mo?
Raisa.
Raisa. Raisa Madison.
Oo.
Kilala mo si Raisa Madison? Sa Eat Bulaga?
Hindi. Ha?
Eat Bulaga?
Hindi.
Hindi. Taga saan ka?
Tabi-tabi lang kami dito eh.
Ah, dito lang kayo sa tabi. May mga kasama ka pa.
Oo.
Andito ngayon kasama mo? O iba-ibang lugar?
Hindi. Na ano siya naglalakad. Lalakad siya.
Naglalakad sila. Ikaw nandito ka lang palagi. Araw-araw nandito ka? Gaano ka nagkatagal dito sa lugar na ito?
Siguro mga ganon.
3 buwan?
Oo.
Eh, yung ano niyo, doon saan, Badjao kayo, di ba? Saan kayo dito sa, saan kayo? Palawan? Hindi.
Hindi.
Saan?
Sa Zamboanga.
Zamboanga? Ay, oo.
Eh, yung madami mga badjao.
Oo, yung mga Badjao.
Ah.
Di ba sa Tawi-Tawi may mga Badjao din?
Oo, man iba naman kami mga badjao.
Iba, iba yung ano nun. Ibang tribo, kung baga, ibang tribo. Ilan taon ka na?
Hindi ko alam yung edad ko eh. Wala kami nag-aaral.
Ah, ayaw nga pala. Kahit grade 1, di ka nakapag-aral?
Hindi.
Mama mo at papa mo, kasama mo rin dito?
Oo.
May mga kapatid ka pa? So yun nga mga kasindero, kanina dumaan na ako rito, tapos pipicturean ko siya, hindi siya pumayag. <laughs> Ngayon, sabi ko, isama ko siya sa video. Pumayag naman, pero nakatakip nga lang. Pero napakaganda niya. Ang ganda niya. Magandang ano, maputi pa rin siya, maputi rin siya, mga nakasuot lang kasi siya mahabang manggas. Tapos ano, marunong ka na magtagalog, marunong ka na magsalita Tagalog.
Kahit konti lang marunong ako eh.
Bisaya, marunong ka?
Hindi.
Ay, iba nga pala salita nyo sa ano yun, Zamboanga, Bisaya. So yun nga mga kasindero, nakakalungkot lang ano. May mga kababayan tayo na ano, nakikipagsapalaran dito sa syudad o dito sa Maynila.
Para lang siyempre lumaban sa buhay, ano. At ayun nga, konting interview lang natin.
Kahit ang gusto niyo mga badjao, pumunta kayo sa Ulugan, madami daw mga badjao.
Saan?
Sa Ulugan.
Saan yun? Ulugan?
Oo, dito ba? Hindi mo alam. Madami daw mga badyaw.
Ay, Ulugan Dito. Oo nga pala, no? Malapit sa ano, malapit sa Salinas.
Sa SM.
Oo. So, yun nga mga kasindero. Baka naman pwedeng
Bawal sa amin eh.
Hanggang dito lang, hanggang dito.
Hindi, bawal sa amin.
Bawal talaga. Maraming ano, napapanood mo sa ano, napapanood mo si ano, si Rita Gabiola.
Oo.
Yung sikat na ngayon na badjao. O, di ba? Bakit sila pwede?
Hindi ko alam eh, kasi iba kami mga badjao eh.
Ah, iba yung tribo ninyo.
Oo. Iba-iba.
Ah. So yun, di natin siya mapipilit mga asindero dahil lang ayun, ano nila yon, tawag nila, rules nila bilang ano, bilang sa tribo nila. Although yung meron nga mga badjao na may mga sumikat, pero ang problema nga kasi di naman tayo sikat na vlogger. <laughs> Kaya paano natin siya pasisikatin? Pero sana meron makapanood sa kanya na yung magagaling na vlogger talaga para kahit papaano matulungan natin siya o matulungan natin pamilya nila na ano, medyo kagaya nga nung ibang mga badjao na mga sumikat na, 'di ba? So yun nga mga kasindero, yun lang ang ating konting tanong sa kanya. Nakakaintindi naman siya ng Tagalog. So yun. Bye-bye na. Salamat.
Bye, salamat.
At bibigyan nga pala natin siya ng ano.
Salamat po. Maraming salamat po.
<laughs> Kahit konti lang, pakita mo.
Hindi, bawal sa amin eh.
Bawal talaga. Talaga hindi natin mapipilit, bawal. Pero kanina, nakuhanan kita ng video na nakaganon. Okay lang ba na i-ano ko yon? Ilalagay ko sa thumbnail.
Wag, kasi bawal sa amin.
Wag, o sige. O sige, ganun na lang.
Bye-bye.
Ganun na lang mukha niya.
Oo.
<laughs> Sige, bye-bye. Salamat.
Bye-bye. Ingat.
Oh, ingat din. Ba, marunong Tagalog. <laughs> So yun nga mga kasindero, uwi na tayo. Hanggang doon lang ating interview sa kanya. Hindi natin mapipilit. Ay, so yun. Sana next time makita natin. Pero ano, yung wala siyang takip sa mukha na may video tayo, hindi natin pwedeng ilabas kasi nga bawal daw eh. Ayaw niya eh. Ay, i-blur ko na lang yung ano, yung video ng iba.
Kita-kits na lang, mga Asindero. Bye-bye. God bless. At doon lang po nagtatapos ang ating video sa kanya. Kay ano, although sinabi niya yung kanyang pangalan sa video, pero tatawagin natin siya ng Amaya. Kasi parang ano, parang mahiwaga yung kanyang pagkatao. <laughs> Nakatakip yung kanyang mukha. Tsaka bagay sa kanya, Amaya, Amaya na lang ang ipapangalan ko sa kanya. So yun na nga po, mga Asindero, hanggang dito lang ating video. Maraming maraming salamat po. Sana magustuhan ninyo ang ating payak na video, ang ating payak na content, at sana para mabalikan natin siya. Hanapin ko siya doon uli. Yun lang po, mga Asindero. Bye-bye po at God bless po sa inyo lahat.